Network News.
Samantala mga kasama, balita naman sa ibayong dagat. Abay, daan-daang mga pasahero po ang stranded sa bansang India matapos ikansela ng kanilang largest airline na Indigo ang kanilang mga flights dalan pa rin sa iba't ibang problema gaya na lamang ng technical glitches at sama ng panahon. Kabilang sa pinakapektadong paliparan ang Delhi at Mumbai na umabot naman sa halos 300 mga flights ang nakansela. Dahil sa problema, napilitan rin ang maraming empleyado ng naturang airline companies na umalis naman sa kawalan ng kita. Inaasahang maibabalik naman ang normal na operasyon ng airline company sa February 10 na susunod na taon at plano rin na bawasan pansamantalang kanilang flights simula sa December 8 upang hindi na makaabala pa sa iba pa nilang mga empleyado. Muli namang pinayuhan ng mga otoridad ang mga pasahero na palagiang i-check o tingnan ang kanilang flight status bago naman pumunta sa mga paliparan.
RMN Network News.